Paano mo ba sila ma-assure na safe yung mag-donate sa kamag-anak nila?
Um, sa National Kidney, meron tayong tinatawag na trans- pre-transplant orientation, no? Doon, madidiscuss sa kanilang lahat kung meron silang panahon, lalo na yung mag-iisip mag-donate, pwede silang mag-attend noon. Every Friday ho ginagawa yon na mga eight o'clock hanggang eleven o'clock. No? Doon, i-discuss. Tapos may mga bisita rin silang donor na para matatanong nila personally yung tong mga donor natin. No? Uh, base naman sa mga pag-aaral, ang chances na mag-fail in the future ang isang donor, napakaliit, no? Halos negligible. Tapos ang, ang yung mamatay ka naman sa operasyon, eh napakaliit, no? Nas, sabi nga nila yung mga international research nasa zero point zero three. Napakaliit na porsyento na, ng tsansa na magkaroon ng problema ang isang donor. Ito ay provided na dumaan sila doon sa masusing mga eksaminasyon at pumasa naman sila para mag-donate. No? Kasi masyadong metikuloso ang pag-screen ng donor. Eh, no? So pag pumasa sila doon, walang problema.
Tsaka malaking tulong dun sa relatives nila na nangangailangan ng kidney at uh, nagda-dialysis, nagki-kidney failure, parang nagbigay sila ng buhay dun sa relative nila.
Nako, totoo yun. Parang binigyan mo ng bagong buhay, no? Siguro, karamihan ng nagdo-donate dahil talaga nakita nila kung paano mag-suffer yung isang tran-, ano, nagda-dialysis na pasyente. Hindi nila ma-, maatim na kamag-anak pa nila ito, no? Lalo na. Kaya dito sa atin, marami nagdo-donate ng mga kapatid, magulang sa anak, anak sa magulang.